Ta, pihak nang.
Sa video na ito ay mangunguha kami ni Shella ng kasoy. Tapos, ibibilad namin sa araw yung kanyang buto at kung matuyo na ay bebenta namin, pang extra income lang, pang allowance lang, ganun. So ayun, fresh fresh na, murag aswang later. Nagpalit nga pala kami dyan ni Shella ng jacket. Wala lang, nagpalitan lang, ganun. Nandito na nga pala kami sa puno ng kasoy and then si Shella na ang umakyat sa puno kasi gusto niya. Tapos ako naman ang manguha ng mga kasoy na nilaglag niya pababa. Huwag po kayong mag-alala dahil nag-iingat naman si Shella sa pag-akyat at hindi naman ganon kataas yung puno at mababa lang naman. Dalawa sana kami ang aakyat doon kaso siya lang kasi easy lang daw para sa kanya. Sinasalo ko yung kasoy na makukuha niya at yung iba ay hindi ko masasalo. Siguro hindi lang talaga ako marunong. So ayun, hindi siya nagtagal sa taas kasi nga wala naman masyadong bunga at pagkababa niya ay tinulungan niya na ako para kunin yung mga buto na nilaglag niya. Pagkatapos namin sa isang puno ng kasoy ay ito na lahat ng buto na nakuha namin at pumunta na kaagad kami sa ibang puno at buti naman maraming bunga.
Hinog na hinog. Kababaw ta lang tani ina. Wow.
Dali na pagsala na eh. Taktakan ka da.
So ayun, kanina lang to ang fresh na fresh na mukha. Sa ngayon ay dugyot na dugyot na. Pero okay lang yun, at least malinis na pamaraan para magkapera. At hindi naman po namin kinakahiya kung ano ang makikita nyo sa mga videos namin kasi yun din naman ang totoo. So ayun, bumaba na si Shella sa puno. Siguro nakaapat na puno kami dyan at eto na lahat ng buto na nakuha namin. Hindi na puno ang balde kasi nga sobrang nagugutom na kami at niyaya ko na si Shella na umuwi. Gusto ko nga pala magpasalamat sa 402K followers namin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Alam po namin na madami kayo na nakarelate sa ganitong buhay. Okay lang po yun, lumaban lang tayo at huwag kalimutan si God kasi siya pa rin ang may hawak kung ano ang magiging buhay natin. O siya, hanggang dito lang muna. Maraming salamat po ulit. Mag-ingat po kayo palagi at God bless po sa inyong lahat.